San, ano, minsan na buhay ko. Parang gusto ko na rin bumigay. eighteen taning ko eh. Nasa sa puso. Lumalaban lang ako.
Ito ang ibinahagi ng tatlumpu't anim na taong gulang na si Mary Joy Pilas na ipinanganak na may polio. Sa isang masikip na bahagi ng kanilang tahanan na malamig ang sahig, dito ipinananalagi ni Mary Joy ang kanyang oras, lalo na nang masira ang ginagamit na wheelchair. Apat na taon na ang nakakaraan.
May nagbigay po sa akin. May naawa, ay hindi ko po sa nagamit. Na kami nagbutas po ng gulong. Mahirap po pag wala wheelchair. Nag-ano po ko sa lupa. Nag-aalipod. Lalapat ko po yung puweto sa lupa. Nasapunta ko doon.
Maliban sa kondisyon sa paglakad, dagdag pasanin din kay Mary Joy ang pagkabulag ng kanang mata.
May nag-ano po sa akin, may nagsurot. Sinadya po niya yun. Ay pinagamot po, ay wala na, huli na. Pinatanggal na po.
Bukod kay Mary Joy na pangatlo sa apat na magkakapatid, maging ang kanilang bunso na si Gina May ay ipinanganak ding may polio.
Para sa akin, para, para din naman akong walang kapansanan. Kasi nagagawa ko din naman yung mga nagagawa ng walang kapansanan. Nakakapagtrabaho pa nga ako eh.
Para sa kapatid, pinilit din ni Gina May na huwag sumuko sa buhay sa kabila ng anumang limitasyon dala ng kapansanan.
Siyempre po, para po ako yung makatulong. Kasi mahirap naman po maging pabigat sa pamilya, di ba po? Kahit, kahit po ako yung may kapansanan, gusto ko rin po na ako ay makatulong.
Nang bumisita ang Operation Blessing sa bayan ng Jalajala sa Rizal para magsagawa ng Mobile Medical Clinic, naging pagkakataon na rin ito para maihatid ng team ang wheelchair ni Mary Joy at maipanalangin.
Nagpapasalamat po ako, uh, unang-una sa lahat kay Lord na binigyan niya po siya ng chance na magkaroon ng wheelchair at pangalawa po sa inyo na magdala po ng wheelchair niya at malaking tulong po yun sa amin.
Dahil sa inyong suporta sa Operation Blessing, nakarating sa mga tunay na nangangailangan ang tulong at pag-asang mula sa Diyos.
Hindi man po namin kayang ibigay sa kanya ang wheelchair, alam ko po na kayang i-provide ni Lord.